So guys, maayong hapon. Naa na pud ko sa akong garden, nagsubay ko, guys. So tanawa akong mga tangkong lapyo kay tanan. O giulanan pa kay sila, so happy kay sila, guys. Ang sili na hinog na. Ug ako ang mga kamatis. Pipila lang ang nabuhi. So mao na ni oh, ang nabilin sa ting-init. Oh, di ba, guys? Naa na siya bunga, guys. So kagahapon gikuha ni isa, oh, di ba? Ngani ra siya kakuan, guys. Oh. Na siya bunga plus na pa palaya. Og wala atong alugbati, guys. Sa una, guys, magproblema jud ko sa kuang kuan, guys, sa kuang tinanom nga sibuyas kay wala di gyud siya motambok, guys, pero karon, guys, ako siyang gitanom sa sako nga nay mga iti sa manok. <laughs> So mo na siya, guys, tambok kay siya, guys, kay naman siya iti. Og ana ako ang kuan, guys, ako ang alugbati, o di ba dagko kay siya kuan, tag-as na kay siya dahon, guys. Inani siya, tambok pa jud kaayo. Ini siya katambok o nami kuan, guys, kanang ampalaya. Oh, para dagko na among ampalaya. Ara guys, among ampalaya. So guys, manguha ta og atong utanon, sud-an nato panihapon. O di ba, guys? Libre na atong gulay karon. Ara guys. O dako kay siya, guys. So nadaot na iyang bunga. So napay daghang gagmay, guys. Oh. Inani siya ka-rich ang ako ang luyo sa balay, guys. Daghan kay siya og mga gulay. O di ba? Gulay is life ni diri nga side, guys. Oh. Wala akong alugbati. So inani siya, napa siya nara diri, guys. Makaingon mo nga sa mura siya sagbot ug tan-awon siya sa layo. Ba, mga lata na ko nga mga gulay, guys, diri na ako gipang tapok dayon ako rin gipang tamnan og gulay po. Ako mga sili. Inani siya. Ato ibutang kay di ba? Libre na atong utan ani. Atong mga kuan, guys. Atong ang ato ang luya. Nani gid, guys. So actually, guys, wala jud ni size space ang luya sa balay, pero ako gid siyang pangita og pamaagi nga makatanom ko og gulay. So mo ni siya ang gulay sa likod bahay. O di ba? Mura siya sagbot tan-awon sa layo, guys, pero abi ni mga dahon-dahon na siya. Kamong sangig o manok na lang kulang. Oh, napay kamunggay dito sa luyo, guys. Oh, na nay kapayas. Oh, simple ra kay na among balay, guys, pero among balay nara.
So, nami mga tanom, mga kapayas. Oh, ginagmay ra siya nga gulay, guys. Oh, pero libre na akong sudan ani karon.